Yan po mga ka-hunters ang ating kakaibang panghuli. Oh, tingnan niyo po. Yan mga kabasakal. Ito po yung ating bawig. Marami po tayong nakalatag ditong taan. Titingnan natin mamaya. Siyempre ito po guys ang ating Bluetooth speaker. Ito po yung USB ating gagamitin. Ating po itatap. Wala po bali switch, rekta na po ito. Iwan na natin sa dito sa gubat.
Bluetooth mode.
Siyempre po yan. Tapos ito po ang USB atin pong isasalpak. Yan.
Play by USB drive.
Yan, marami po yung tunog. Meron po yung tilawok, guys. Pagka yan po narinig ng mga manok, labuyo, dadaisa na po ito. At ito po ang ating itataklob. Yan. Sige guys, mamaya po natin lalagay.
Bluetooth mode.
Yan po guys ang ating mga nagawang taan. At ito pa po ang isa. Hindi po yata mapansin na masyado. Ito. Malulupit po itong ating bitag. At ito po ang nahuli doon sa kabilang bitag. Ito po ang ating, ito po ang ating ano, nilagay na pangati. Yan, mga hunters. Ito po ang isa pa. Bitag po yan. Tapos ito pa dalawa. Papat pala. Tapos ito pa po yan. Kung kita nyo. Yan o. Yan. Tapos yung po mga nakakilong yan. Bitag pa rin po yan. Pababa. Marami po yan. Kaya walang kalusot. Meron pa po tayo doon isa. Yun. Nasa may gilid. Gitna ngayon. Sige po mga ka-hunters. At tayo po ay ahon muna. Guys, yala na ating nahuli. Mga kabasakal. Yala na naman. Itong bitag nakahuli na agad ng isa. Yan. Medyo ulan po kaya madilim. Ito po yalan.